Magistorya ta bahin sa issue karon. So ang issue karon mga idol, grabe kayo no, kay si Sara ipa-impeach gyud nila, no? Pa-impeach gyud nila. Imagine thirty-two million botos ila lang ipa-impeach, no? Sila na kasayon. Kani yung bangag sa ilong mao gyud nakadagdangan na na ba. <clears throat> Pero kumusta man si Castro ron? Nahilaw siguro. <laughs> Nahilaw no? Kay imagine June two pa mo resume no? June two pa mo resume. Ah, June two pa mo resume. Unya kanang June two, ano na ako na ng June two mga idol. Kapit ng eleksyon Mayo, May, June. So masig manganga mo. So mao rin akong kasuggest mga idol. Ipasok lahat ang senatorial sa Duterte. Candidate Duterte, ipasok tanan para mga wa na ng mga bangag sa ilong diya, kanang mga korupsyon na sa sod diya, giingon gi-mention ni Duterte no. Mao na uh, laktod mga istorya. <clears throat> June two no na eleksyon na Mayo. Unsa man na? Di ka na mosiga lang ilong nya. Kumusta mas Castro diya? Sa mo tatong congressman, mga congressman nga ni ni pirma, tanawa ilang gipirma. Nahalata na gyud sila. Tanawa na. Nahibaw-an na gyud sila sa unsa sila kabalimbing no. No. Siyam ka congressman diri sa Cebu ning uh, sign of kuan ning ning ni sign gyud, ni pirma gyud sila. Nagpaila lang gyud sila nga hangol sila gana. Ah, hangol man kita gana pero di lang ba ta magpaila kay klaro na jud kay na pila ka milyon na no. Hapit ang eleksyon mga dol, timan na. Mao rin akong ikahatag ninyong advice para dili ma-impeach si Sara. <clears throat> Para dismiss na. Hapit na ang eleksyon karong Mayo dose. Tanan nga senatorial sa candidates ni Duterte, ipasok lahat. Ipasok, tanaw na to. Ang kanang istorya ba mausab na na. No? Usab na na. Og congrats, uh, salamat dahil kay kuano ni uh, uh, Senator Joel no, nga iyang gi-move sa June two, twenty twenty-five ang ilang session. Salamat kayo. Dako katong dako katong points ba. <laughs> Kasi nagtuo na si Castro nga naluto na gyud kay tanan ba no. Pag abot sa Senate wala na. Hilaw pa di ay, pa di maluto. So mao na mga idol. Uh, unta ang inyong mga congressman Makasabot na sila. Ay kasabot man sila. Kita kibaw man ta. Solid, solid, solid Duterte mga idol.
This juncture, Mister President, I move that we adjourn the session until three o'clock in the afternoon of Monday, June second, twenty twenty-five. So moved, Mister President.
There is a motion. Win. Is there any objection?
Anticlimactic kayo.
There being none, session is adjourned until three o'clock in the afternoon of Monday, June second, twenty twenty-five.
Thank you, Mister President. Thank you to our staff and Senate employees. Mabuhay ang Senado.